Run Free Bobi. Pumanaw na ang tinaguriang world's oldest dog na si Bobi sa edad na 31 o 217 sa dog years. Ito ang kinumpirma ng Guinness World Records at ang owner nitong si Lionel Costa mula sa Portugal. Sa isang veterinary hospital, binawian ng buhay ang aso noong October 21. Isang purebred Rafeiro do Alentejo si Bobi at ipinanganak noong May 11, 1992. Minsang ibinahagi ng fur parent nitong si Lionel na marahil ang naging dahilan sa pagkakaroon ng mahabang buhay ng alaga ay ang payapang kapaligiran na ginagalawan nito. Never din daw itinali o pinagsuot ng leash ang alaga kung kaya't malaya itong nakakagala sa bukid malapit sa kanilang tirahan. Very sociable na aso rin anya si Bobi dahil lumaki itong kasama ang maraming hayop. Habang ang pagkain daw nito ay katulad lang din sa kanila, ngunit ibinababad muna sa tubig para matanggal ang seasonings. At syempre, maliban anya sa alaga ito sa pagkakaroon ng sapat na pagkain at nalalanghap na sariwang hangin, nabuhay ang aso na puno ng pagmamahal mula sa kanyang amo na itinuturing na siya bilang pamilya. Kung matatandaan, noong February 2, kinilala si Bobi bilang pinakamatandang aso sa mundo matapos mahigitan ang record ni Bluey, ang Australian cattle dog na pumanaw noong 1939 sa edad na 29.